Napakagandang pagmasdan ang alapaap or ang ulap. Yan. Napakainit pa, mga kasuki. Saluhan ninyo ako, mga kasuki. Magmemerenda tayo rito ng ginataang bilo-bilo na may isda, mga kasuki. Isdang tamban. Tara, mga kasuki, saluhan ninyo ako. Kakain po tayo. Isang mapagpalang hapon sa inyo, mga kasuki. Tara, magmimerienda tayo. Andito pala tayo sa may taas ng bubong, mga kasuki, sa bahay. Mayroon tayo, mga kasuki, ginataang bilo-bilo at saka pritong tambang isda. Yun, tara, mga kasuki, samahan po ninyo ako sa aking pagmemerenda. Meron tayo rito malamig na tubig, saka dalawang pritong tambang isda, mga kasuki. Saka marami tayong ginataan. Sarap nito, mga kasuki. Unang subo po para sa inyo. Sarap, mga kasuki.
Sana all.
Niluto pala to ng kapatid ko kung ano, mga kasuki, babae. Shout out sa iyo, Ate Marisa. Napakasarap ng luto mo, napakatamis. Bagay na bagay dito sa isdang tamban. Ganito kami sa probinsya, mga kasuki. Shout out sa mga probinsyano dyan, ha. Nakakaalam nito. Pwede yung partner. Ito yung tinda namin kanina, mga kasuki, sa Imus Palengke. Ngayon pala ay October 10, mga kasuki. Mga kasuki, ha, naabot na natin ang 1,000 subscribers. Salamat sa inyo. Sana patuloy nyo pa rin akong samahan sa aking mga pag-upload. Kaya kailangan lagi nyo pong susuportahan, mga kasuki, sa mga bago dyan na makakasalo ko sa pagkain ito. Panoorin nyo po yung iba kong upload na video dahil tungkol sa palengke, sa trabaho ko yun, mga kasuki, ha. At kung gusto nyo naman sa mga ganito lang mukbang, paki-like and subscribe po ng aking munting YouTube channel. Saging, mga kasuki. Isdang tamban. Saba.
Masarap ng tamban mga kasuke, sariwang sariwa.
Pwede na!
Mga kasuke ha, salamat sa inyo ng napakarami. Naabot na natin yung sa mga katulad ko nagsisimula sa pag-YouTube. Masaya ako dahil naabot ko yung isa sa pinapangarap ng nagsisimula sa pag-YouTube na nagsisimula. Yung makuha yung 1,000 subscribers. Kaya sa mga kasabay ko na nag-YouTube pa lang, sa mga baguhan or sa mga nagbabalak pa lang na gagawa rin ng upload or sa YouTube, gawin nyo na mga kasuke at araw-araw lang po kayong mag-upload ng video. Balang araw mga kasuke, ilang buwan, ilang linggo, maaabot nyo rin yung 1,000 subscribers. Huwag kayong magsasawa mga kasuke. Huwag nyo pansinin kung may nanonood, kung wala, wala nag-subscribe. Basta, gawin nyo munang kasiyahan mga kasuke. Dahil yung subscribers, darating na lang yan kapag nagustuhan nila yung upload mo, mga ginagawa mong video. May itlog yung ano kasuke, oh. Meron pong itlog yung tamban mga kasuke, oh. Itlog ng isda.
Wow!
Sarap. Bago tayo makapag-apply kay YouTube mga kasuke, kailangan pa natin makuha yung 4,000 public watch ba tawag doon mga kasuke. Pero nakakaano na tayo mga kasuke, naka 1,3 na tayo. Kunti na lang yan. Sana po mga kasuke, panoorin niyo po ng panoorin yung mga upload kong video. Salamat sa inyo mga kasuke. Sarap ng isda. Sariwang sariwa. Pasarap kumain dito sa taas mga kasuke. Paka-presko. Shout out po sa mga tropang Libor dyan ha. Mga tropang Bicol. Sa mga katulad ng Bicolano, alam ko ito yung mahilig dito sa ginataan. Sarap. Grabe. Panalo, panalo.
Lambot ng tinik ng tamban. Tapos ang laman mga kasuke, napakalinamnam. Sasamahan mo nito ng gata. Ayos na ayos. Partner na partner. Subukan nyo rin yan mga kasuke. Ako minsan mga kasuke, kapag kinakain ko naman ay champurado, gusto ko dyan may pritong tuyo. Subukan nyo rin yan. Napakaganda niyan partner mga kasuke. Shout out dyan sa mga tropang palengke ha. Sa mga nagtatrabaho sa palengke. Shout out po sa inyo. Oh, grabe. Dami kong kinain. Tamang-tama yung hinog na saging mga kasuke. Minsan lang tumagata mga kasuke yung kapatid ko. Kapag walang pasok. Grabe, ang sarap. Hapunan ko na ito mga kasuke. Hindi na ako maghahaponan ng kanin.
Grabe. Sulit. Tapos na tayo, mga kasuke. Sarap. Ayos yung hapunan na natin, mga kasuke. Yun yung tinatawag na merindahan na hapunan, hapunan pa. Doble purpose. Napakasarap ng tamban. Tamang-tama sa ginataang kamuting kahoy at saging na may kamote. Sarap. Shout out po sa mga kalibor dyan at sa mga katulad kong nagsisimula pa lang sa pagba-vlog. Tuloy-tuloy lang natin to, mga idol. Ayun, hanggang dyan na lang, mga kasuke. Salamat ng napakarami at Diyos mabalos sa inyong gabos.